Alpasan po ni Bossing yung isa. Malaki pa man din, honey. Oh, bana, bana, bana. Bana. Baka mapukpukan.
Dito ah. Hindi na punto. Ba't dito na punto sa? Aba.
Aba, <laughs> masisipit ka, Timmy. Ah, mm. Talaga nang masarap. Ah, Bossing. Ah.
Tulog na ako, ilas ako pa.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay magluluto po ulit ng pasingaw sa bungbong. At yun naman po ay paluto sa amin ni Nanay. At nung nakaraan nga po ay nagpaluto sa akin si Leia, ay natikman po ni Nanay. Ay sila po'y mayroong malagkit na bigas, ay yun, nagpaluto nga po sa akin si Nanay. Si Bossing po ay namamandaw ng mga bubo. May huli? Ito pong unang inangat niya ay may huli. Wow! Dalawa! Oh, laki! Dalawa po agad ang nahuli niya. Pare parehas pong malaki. Ah, kayo mag-asawa eh. Meron! Wow! May huli din po. Ah, malaki. Alpasan po ni Bossing yung isa. Malaki pa man din, honey. Oh, bana, bana, bana. Bana. Baka mapukpukan.
Dito ah. Hindi na punto. Ba't dito na punto sa? Aba.
Aba, <laughs> masisipit ka, Timmy. Ay, isa, mataba. May ginamat ka, Timmy, nahuli agad na alimango. Ayan, na tinatalian na po ni Bossing yung alimango.
Kunin mo ilagay yan.
Lalaki yan. At
Kunin mo ilagay yan.
patingin mo na.
Ako'y gabi na ako pupunta pa doon.
Ay, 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 nanunusok. Ay, aray ko, aray ko. Oh, sakit. Grabe. Grabe, ako'y tinusok. Sakit. May piga, Bossing yan. Wow. May piga daw po yung isang iyon.
Apat ang huli, dalawa'y payat.
Hmm, inalpasan mo na. Kami po yung magpapain uli mamaya. Magsasaklang laan po kami ng pasingaw sa bungbong. Ay sana po may mahuli tayo dahil parang ang order ay limang kilo.
Oo, oh, okra ka daw.
Ano yun?
Okra.
Maraming bunga? Mamaya tayo mamitas.
Kala, igangon na.
Ah, gango. Sayang. Ayan po ang mga dahon. Akin na ako magdadala. Meron po kaming dalang panggatong. Tsaka yung pinagiling na malagkit. Si Bossing po ay kumuha ulit ng kawayan. Gawa po ng baka kulangin yung aming mga kawayan. Ay kumuha po siya. Kaunti na lang naman po ang idadagdag. At may natira nga po nung nakaraan. Ayan po si Bossing at siya po ay naglalagari na ulit at nagpuputol po nitong mga kawayan. Yan. Nakapagpagiling na rin po kami dito ng malagkit na bigas. Kahalo na rin po doon ng mga ingredients. At ako po ay magsusunog na ulit ng asukal habang si Bossing po ay naglalagari pa na yung kawayan.
Sasabi mo, dala pinahap na.
Bubuhusan na po natin ng sinunog na asukal. Tama na muna ayun. Na, sige. Lalagyan na rin po natin ng vanilla. Okay na ayun na. Ano yung ating pang halo.
Doon.
Ayan guys, hahaluin na po natin.
Hindi ka pa nagdala ng pitchil.
Nagyayas-yas na po ulit si Bossing ng kawayan. Pero kaunti na lang naman po yung aming ano ah, idadagdag. Gawa ng may mga natira nga po nung nakaraan. Pag may vanilla, ay mabango ang amoy. Tama na Bossing ang kulay nito. Honey, okay na ito. Para hindi naman masyadong ano ah, kulay brown. Uy, lahat ko na. Tignan mo. Tingnan mo. Tsaka tama lang yung ano ni honey, lapot.
Magano na tayo ng unang saklang.
Oo nga. Kaya nga, halo-haloin mo ng matagal yan.
Ito pong dahon ay nalaib ko na. Akin na lang po. At si Bossing po ay magsasali na sa mga kawayan. Dapat pala Bossing ay dito na ay yung timba, ay yung ating lagayan.
Ikaw na bubuo yung balde. Yun, nung ata una yun. Yun eh. Doon ka ito masasaklaw sa kahoy.
Kahoy muna.
Oo.
Habang si Bossing po ay nagsasalin sa mga kawayan, ako po'y magtatali na. Yan. Bali, ito nga po ay paluto ni Nanay. At si Tatay po ay may malagkit pa na bigas. Tapos ay ako po'y pinakuha ni Nanay ng mga ingredients sa tindahan. At na ano po sila nabitin. Gawa ng yung nakaraang order nga po natin ay, yung nakaraang luto po natin ay order po yun ni Leia. Ay kumbaga may parang pinatikim ko lang po si Nanay. Ay paborito naman po ni Nanay tsaka ni Tatay yung mga ganitong kakanin. Kaya sabi po sa akin ay nagpaluto rin po. Yan, okay na po ito. Na. Bossing, may mga ilang nag-comment din na ito daw ay masarap ding lagyan ng gumaan na niyog, yung parang alangan. Pwede nga pong lagyan na yun, kaya laang ay ang buko, panisin po iyon. Ay ito po, itong ganitong pasingaw, kapag walang buko, yan po ay pwedeng tumagal ng mga ilang araw. Ilang araw, Bossing? Mga lima? Pwede pong tumagal ng mga limang araw o higit pa. Ay kapag ka po mayroong buko, ay magigi, mabilis pong mapanis. Kaya hindi po kami naglalagay. Tatali na po ulit tayo. Nung nakaraan po ay inabot kami ng dalawang oras at kalahati sa pagluluto.
Yan. Okay na po ito.
Baka magkiling ito. Baka magkiling.
Mm. Ayan po, ito na yung mga nailagay natin sa kawayan. Dati na pong ilalagay dito ah, sa balde. Yan, iaayos na natin. Wow. Mm. Oops. Yan, at nakasaklang na po yung ating pasingaw sa bongbong. Yung pong mga pasingaw sa kawayan. Ayan po. At ito po ay pakukuluan natin ng nasa dalawang oras at mahigit.
Much, much, much later.
Ayan guys, at inabot na po kami ng gabi sa pagluluto. Ano kaya bossing? Luto na ito? Mhm. Naaamoy ko na. Mukhang masarap. Naamoy ko na po. Ano kaya bossing? Luto na? Dalawang oras ng mahigit. Ayan guys, nakaluto na po tayo. O bossing, tikmin.
Ano? Paano naluto natin?
Oops. Tikman na po natin. Wow, talaga namang sarap. Pinong-pino. Mm. Sarap. Sarap po. Mm. Ayos. Sulit na sulit po ang pagod. Mauubos na po namin ni Bossing tungkuhan. Yung kaputol.
Ah, ikaw lang.
<laughs> Mm. Talaga nang masarap.
Tulog na ako, ilas ako pa.
<laughs> Yan guys, at inaahon na po ni Bossing. At luto na daw po. Init.
Sa, ako na. Okay.
Dapat ay binaba mo na muna yung timba. Mainit pa. Ano kaya? Luto na lahat. Ayan guys, yung naahon na po ni Bossing na first batch. At habang nakasakalang pa po yung ating pangalawang batch ng ating niluluto, ay ayan po si Bossing ay nakahuli ng malaking alimango. Mataba na, Bossing. Oh, lakihan eh. Umuusok pa po. Oh. Ang ating mga sinaklang. Bukas po ay maaga pang mamamandaw si Bossing ng mga bubo. Ay! Eh, butiki! May huli na po kaming tatlo. Wow! Tatlong alimango na po. Ayan po yung ating second batch. At siguro po pag may mga thirty minutes ay pwede na po iyan. Uh-huh. Baka muntik na mahulog dun ah.
Sure. Patayin ko.
Ayan guys, at bali pauwi na muna po kami sa bahay. Ihahatid lang po namin yung mga naluto po natin. Napasingaw sa bungbong. At kami po'y ginabi na. Pero kami po'y pabalik din dito. Ayan, at nandito naman po kami ngayon sa Fiesta Infanta. At kami po ay dito mag uh, di-dinner. Bali ngayon po ay ise-celebrate namin ang birthday po ni Leia. At uh,
Yung susi. Sabi may susi nung sasakyan.
bali siya po ay manlilibre sa amin.
Dito daw po kami maghahaponan. At nakatulog na po si Teo. Kung kailan ano ay saka naman nakatulog. Ang aming baby. Um, pag-iibusing ha. Nakakatulog. Happy birthday, Leia!
Ate, sama na rin po.
Happy birthday!
Thank you po.
<laughs> Nandito na po pala si Nanay, Tatay, si Carla, saka yung mga chikiting.
Papadagdag na lang po ako ng upuan po.
Ah, ah. Tulog! Nagising. Ah, nagising. Hello, baby! Nagising! Ang aming binata. <laughs> Tito R J! Tito R J, yan! <laughs> Tinitingnan ka, R J. <laughs> Nandito na po pala si Hysen, si Inang Merna, Talalay, upuan ng kanya. <laughs> May upuan ng kanya ang aming binata.
May pa-high chair pa pala sila dito.
Ah, ah. Nagising. Ay, ang aming baby, kakain
Kakain na kaya? Kakain ka na? Gusto mo na muna kumain? Para mamaya makakain.
Nagising naman ko.
Pakainin ko ng konti.
Ay, sige po, sige po.
Sinigang.
Kaya pa daw naman.
Wow, from Becca?
Hindi tayo matulog na hindi nakain.
From Becca.
Fresh lumpia.
Fresh lumpia.
Yan ate ay beef broccoli. Kakain na ikaw. Pansit.
Pansit.
Kare-kare. Ito ate na eh, ano.
Ah, kagwapo lang, kadilag. Saka si Nerlin Seth. Wow, may bubble na cake. Sinabunso. Wow.
Thank you.
Yan
Na lang.
Kalakagaan sa aming buhay, pag-iingat Panginoon sa kalakasan, at kami po ay nagtatipon-tipon, nagkasama-sama sa lugar na ito upang ipagdiwang ang
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Yay!
Yay! Happy birthday, Leia!
Thank you po. Thank you.
Meron pong
Kain po tayo.
Ay, may gulay po ito.
Ay, kay Tutoy pala. Kain po tayo.
Kain po. Kain na kayo.
Paborito ito na ito.
Tayo.
Wow, nakain si Talalay. Very good.
Ako'y no rice talaga ngayon.
Paborito ito na ito, hipon.
Ah, paborito niya.
Oh, eh.
Kain daw. Oh, sarap.
Ay, uh, kumakain ng karot.
Oo. Teo, mahal ko.
Happy ang aming Bebe Teo at busog po yan.
Teo, ano na, mahal ko.
Maraming kwento.
<laughs> Ako'y nag-inarte, nakita ako.
Ano?
Nakita lang ako, nakita nag-inarte.
Kanina tawa na tawa yan. Uh, gusto pabuhat yata sa lola.
<laughs> Hindi, kalong. <laughs>
Wait. Leo.
Teo! Mahal ko. Wow, galing naman ang aming binata. Halika rito, dali. Lakad na ikaw dito, mahal. Teo! Ay! Mahalan! Mahalan ko.
Much, much, much later.
Uwian na. Salamat, Leia. Ingat sa pagdadrive.
Thank you din po sa inyo. Po tayo mag part two. Oh, may part two.
Ah.
Eh, marami po tayo celebrations ngayong January.
<laughs> Oo.
Kumbaga birthday ni Chula, tapos nag-birthday si Beta, birthday ko, tapos birthday ni Kuya, birthday din ni another Chula, Nerly.
Oo, si Bossing. Early. Oo.
So talaga tayo pa ang January natin ay puro celebration.
Kaya nga.
Thank you, Lord.
Oo. Ayan guys, at uh, pagkatapos sa Fiesta Infanta, ay nandito may lipatan si Chula at si Nabunso.
Dito naman.
Ayan, at kani...
Hmm, Tagay na. Nabaka tagay na.
<laughs>
Sabi pa man din ng tatay, na kayong dalawa nagbabago na ng brand, ayaw na ng alak.
Yeah, at nung birthday, honey.
Gusto na gusto, gusto Alfonso na.
Mm.
Puro
<laughs>
Sabi, hmm.
Alfonso.
Oo nga, honey, ba't marami Alfonso?
Gani ka
Ay, puro ba na lang?
Ah,
Mga regalo.
gani kay Ronald.
Um, tikman ninyo itong aming niluto ng kuya.
Baka hilaw.
wow.
Wow. Basta,
Ano yan? Ako na.
Ah, ikaw na, Bunso.
Do the honor.
Kuha kayo ng ano, may pang kutsara, oo, tinidor.
Tinidor.
Ayun na lang. Wow.
Wow, mukhang masarap.
Wow.
Oh.
Yung pala pagka madaming gatas ay naibabaw.
Titikman na ni Bunso.
Mm. Eto.
Ah.
Malambot.
Malambot, ganda oh.
Ay, kaluluto eh.
Dapat kaya ilagay sa rep ay.
Ay, ayoko naman ng matigas. Gusto ko ganyan ang malambot.
Mm. Logs, gusto ko nga. Wow, ito ang gusto ko. Mm.
Oo.
Look, napasabog na.
<laughs>
Napapasama na.
Ah, ate, kuha ka din.
Titikman ko din at nakaya ko yun. Nasabik.
Naubos na yun yung niluto.
Mm.
Sarap mo.
Wow.
Naibabaw nga yung ano.
Ikaw ma din.
Yung gatas.
Wala ko charita. Mmm. Sarap.
Pasado ha?
Malinamnam.
Pasado din.
Masarap siya. Ate, lagi daw.
Sakto lang ang tamis.
Aba, malaki yan, masyado. Ito na, pakadala ko na bago.
Mm.
Ito natin ang pasingaw.
Parang yema.
Mm.
<laughs>
Oo nga, ano yung texture niya.
Sarap.
Pero maganda yung ilagay sa rep at matigas.
Napadami yung aking kuha.
Ay, ayoko naman ng matigas.
Pabusin.
Gusto ko ganyan lang.
Ayun oh.
Ah.
Hugasan kami natin.
Parang yung mga pala ito, Ate Chula.
Hindi na pino pati na eh.
Oh, sarap.
Parang natutunaw siya.
Malinamnam siya.
It melts in your mouth.
Wow.
Wow. Bakit di pwede ding ilagay sa halo-halo?
Oo nga, hon.
<laughs> Sarap.
Sarap.
Bababuso, meron pa.
Mm.
Ito ah, isa ay sa inyo, Chula.
Wow!
Thank you, Ate Nels.
Wow! Thank you po!
Ito naman ay kay Kadilag.
Wow! Thank you po.
Wow!
Nakimataas ito.
Mm.
Natutuwa na naman ay
Tapos ay ito ay pakibigay na lang sa katrabaho mong laging nanonood sa aming
Wow!
Ah,
Ah, kay
vlog.
kay Fred.
Frederick po. Yan, ibibigay ko na lang po.
Ah, anong pangalan?
Frederick.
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 Lalaki.
Opo, opo.
Kalaki babae naman. <laughs>
Oh.
Bibigay ko na lang po. Thank you po.
Ah.
Thank you, Ate Nels.
Salamat po.